Good morning. Ayan. ten thirty-five A M Ayan, ganito sa bukid, oh. Ito ang kubo na aking ina. Yung bintana, ayun na, yung ano, ang bintana yung pag ganyan, oh. Wa. <laughs> Ayan. So, ayan. Ganito nung araw. No, ako'y dalaga pa. Ayan, ganito. Ang bintana. Hindi pa itong bahay, doon pa sa kabila, doon sa ano. Tinitirikan ngayon ng kuya ko. Yun ang dating bahay ng aking ina. May balkon yun. Ang balkon ay kawayan. Ibig sabihin ng balkon, sa nga ano, terrace. Ayan, balkonahe. So, yun. So, ngayon, ayan, nandito ako sa aking ina. Nanunungawan ako dito sa bintana. <laughs> Ayan, masarap ang hangin dito kahit mainit. Ayan, kubo lang to na aking ina. Pasira na nga eh. So, bahala na. Pag nagkapera, eh, paano na. Paayos ko. Pag nagkapera. Pag tumama tayo sa loto, paayos natin to. Kahit yung dingding man lamang, kahit ano, plywood or ano, yan. Pagawa natin to. Ayan. Sira, sira na. Maano na, gapok na, gapok na yung mga plywood. So, ayan. Hello, ayan, ang dalaga. <laughs> Ayan, hindi na dalaga. Ayan. Ito na yung lola ngayon. Dati dalaga, nanunungawan sa bintana. Ngayon ay lola na, nanunungawan sa bintana. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at good morning. So, masarap dito sa bukid. Pag ganitong ikaw ay gusto mo mag-relax, magbakasyon. Ayan. So, nandito lang ako dahil ililibing yung aking pinsan na yung binlag ko na pinutulan ng binti. So, kinabuka, dinalo ko siya kinabukasan na madaling araw ay namatay na siya. So, ayan. Nandito ako ngayon sa bukid. Ayan, mga kalola sexy. Maraming maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Ang bahay ng aking ina, ang kubo. Kubo ng aking ina. Ayan. So, yung kapatid ko, ando nagsaing. Ayan. Nagsaing doon sa, ano, sa tungko. Sa kalangkahoy. Ayan, doon siya nagsaing. So, ayan, oh. Mano na to? Kawayan yung sahig. So, masarap mahiga. Pagka, ano, ganito. Mahangin, mahangin naman. Pero may, may ano ng, ano, init. Yung hulab ng init. So, ayan. So, masarap mahiga. Ayan. <laughs> Ayan, masarap dito. Ayan, higa-higa tayo. <laughs> Masarap magunat. Ayan, dito sa bukid, ganito tayo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. So, ayan, ako ay gayak na at makikipaglibing sa aking pinsan. So, ayan. <laughs> Ayan, mahirap ang tubig dito. Pero ano, may gripo naman. Kaso yung pag-akyat mahirap. <laughs> Kaya kailangan magsanay pa uli. Kailangan tumigil ka dito ng mga isang linggo. So, mawawala siguro yung hingal mo pag-aahon. So, ayan. Eto. <laughs> Ang laki ng aking tiyan pag nakaupo. <laughs> So, ayan. Mga kalola sexy, thank you very much.